Wala nang hihigit pa sa kalinga at pagmamahal ng isang ina, kaya sa kaharian ng Albania matatagpuan ang isang inang tulad ko. Ako ang mapagmahal na ina ni Florante at asawa ni Duke Briseo. Ang dalawang lalaking iyan sa aking buhay ang aking mga pinakamamahal. Tiyak na hindi ko maaaninag ang kinabukasan kapag sila ay nawala. Ang ngalan ko ay Prinsesa Floresca, kaya wala akong ibang hinahangad kundi ang kanilang kaligtasan. Sapagkat sa murang edad ni Florante, marami na siyang pinagdaraanan. Noong sanggol, muntik na siyang sagupain ng mga gwardiya. Grabe ang takot ko noong mga panahong iyon. Mabuti na lamang nandiyan ang kanyang pinsan na si Menalipo. Kung kaya, sa pagpapalaki kay Florante, sinigurado namin ni Briseo na ang lahat ay tama at hindi siya lalaki sa layaw. Pati paaralan at mga bagay na kinakailangan niya ay dapat laging pinaka at nararapat sa kanya. Ngunit, isang araw, may hindi kami pinagkasunduan ni Briseo. Nais ipadala ni Briseo si Florante sa Atenas upang mag-aral, ngunit ayoko. Hindi maaaring mag-aral si Florante sa Atenas. Ayoko mawala siya sa aking piling. Maaari pa rin naman siyang matuto kahit hindi lumalayo, di ba?
Lahi man ang sticker be.
Kahit ako ang kanyang ina, wala pa rin akong nagawa.
Katong isa be. Ang sticker na ano.
Tumungo si Florante sa Atenas upang mag-aral. Ilang buwan pa lamang siya ay naroon. Grabe ng aking pagkawalay nang humantong sa aking pagkakaroon ng sakit at kamatayan.